Ayan guys, oh, mausok. Okay. May usok siya. Ayan. Pati yung andar niya parang palyado. Ayan, tapos may lumalabas na usok. Hindi lahat ng usok ay refresh na. Okay. Okay. Okay guys, ito yung may lumalabas na usok tapos parang palyado yung andar niya. Ngayon, ito, pinatune up lang daw nila to tapos naging ganyan na. Okay. Ayaw patingin ng may-ari. Basta nyo pinatune up to.
Sa ano, boss?
Okay guys, ayaw niya sabihin kasi nakakahiya daw doon sa gumawa. Okay, tama naman yon. Okay guys, hindi lahat ng usok ay refresh. Yung usok na lumalabas nito ay kulay itim, tapos amoy gasolina. Okay guys, bali tapos namamalya siya, nahihirapan siya magpaandar. Ngayon, dito lang tayo sa kanyang karburador guys. Titingnan natin kung ano yung pinalitan nila dyan o kung ano yung ginawa nila. Okay, babaklasin ko lang yan. Ito guys, tips ito sa inyo guys. Ito actual natin gagawin kung anong nangyari sa motor na to. Bakit ganyan yung andar niya, tapos may usok siya. Okay, inuulit ko, hindi lahat refresh kapag may usok. Tatlong klase po yung usok ng tambutso natin na nanggagaling sa ating makina. Okay. So guys, talam eh. Okay. Guys, bubuksan natin to. Ayan guys, so kitang-kita po yung pinalitan. Yung slow jet, ayun. Pati po yung kanyang main jet ito sa taas niya. Okay. Ito po siya. Ito po yung pinalit nila.
Ayan. Ang dalawa. Ito guys, replacement lang to. Yung dalawang kit na to sa ating karburador. Ayan, malalaki yung butas. Linakihan nila yung mga butas. Ayan, oh. Pati yung sa loob, ayan, napakalaki niya. Okay. Pati na rin ito konti. Medyo malaki siyang konti. Yung mga butas nila. Ito, ibabalik ko yung original na main jet at yung kanyang slow jet, guys. Okay, meron akong stock na ganito na original, mga surplus. Natanong ko yung main jet niya tsaka yung slow jet na original, wala na daw. Ito, nakahanap tayo dito sa shop natin. Guys, yan, start na natin. Sige. Yan po. Gumanda na po yung andar niya, guys. Yan. Okay. Sa gas, kaya na. Yan, okay na guys. Yan, pati yung andar niya gumanda na. Pati yung usok na wala. Oh. Yan, ganyan lamang po. Tatlo pong klase yung usok natin. Kulay puti, kulay blue, bluish, at kulay itim. Kapag itim po yan, sa gasolina po yan. Tandaan po ninyo, kapag puti, piston ring or valve seal. Yan, bluish, ganyan din. Yung piston ring or valve seal. Okay? Kapag itim, sa karburador po yan, guys. Sobra po sa gasolina. Okay? Rich po siyang masyado. Okay, hanggang dito na lamang po. Shoutout sa inyo lahat. And God bless po. Pasensya na, hindi tayo nakapag-upload ng ilang araw dahil nasira po yung wifi. Okay guys. Bye-bye.